Happy farming! Nakakatuwa dahil uh, ang ganda po ng sibol ng ating mga planting materials, itong ating uh, seedling ng uh, lakatan. At uh, para po dun sa nais na mag-avail ng ating uh, seedling, makapagtanim ng lakatan, mag-book na po kayo sa Senior Valentin Integrated Farm. So, noon po napakahirap natin bago tayo nakapagtanim ng mga maraming lakatan dahil hindi natin alam kung saan tayo bibili. At sa katunayan, ang dami natin pinuntahan na area, na farm, para lang makakuha tayo ng ating uh, planting materials. Pero pumili tayo at kasi uh, based po doon sa ating uh, uh, pag-aaral, ang kailangan nating makuha ay yung maayos na variety. Na ito po yung galing din talaga sa Davao. Ang ginawa lang namin, gumawa kami ng mother plant dito sa aming lugar, sa Senior Valentin Integrated Farm. At ito na po yung uh, resulta na nakakapag-produce na po tayo ng mga good quality seedlings ng ating banana lakatan. So, sa nais pong magtanim ng ating lakatan, uh, mag-book na po kayo dahil uh, first come, first serve po tayo. At uh, para yung mga nasa isip nyo na makapagtanim ng ating saging, makapag-harvest sa susunod na panahon, ito na po yung time para kayo ay makapag-avail dahil hindi laging available itong ating seedling. At uh, tamang-tama po dahil napapanahon, dahil planting season itong time na to, favorable ang weather condition, kaya siguradong magiging maganda ang resulta ng tanim natin ng saging. Basta, ang wag lang kakalimutan yung uh, proper maintenance, good agricultural practices ay ibibigay natin do sa ating halaman at siguradong panalo tayo sa ating lakatan. Yun lang, maraming salamat and happy farming!